Bababa tayo dun guys. Doon tayo sa baba. May patusapa siya. Pupunta tayo dito sa ano sa bukid, bukid sa patag na ito. Maghanap tayo ng ano ng pwedeng makukuhang bunga ng kahoy kasi total nasa baryo na rin tayo. Kaya diretso na dito. Malapit lang naman ito guys. Noon, ano, uh, maliliit pa kami. Umaga, pumupunta kami dito, hapon, uwi, ganun. Tapos noong siguro hindi pa ako pinapanganak, may bahay kami doon. Nakatira din naman ako dito pero hindi as in matagal. Tapos yun, nawala na. Doon na kami sa baryo tumira. At syempre ngayon dahil sa bayan na tayo, madalang na lang tayo makapunta dito. Mm-mm. Ayan guys, bababa tayo dito. Talagang kapag kamaulan, mati, ano talaga mahirap to akyatin. At baba, bumaba dito. Pero ngayon kasi hindi pa umulan, sana hindi nga umulan kasi parang alanganin yung panahon. Oh. Makulimlim siya. Mm-mm. Makulimlim, pero may araw naman. Ayan. Tara, bababa na tayo. Tapos, doon mayroong ilog. Ayan. Yung ilog na yan siya, doon kami, dyan kami lagi naliligo. Nung maliliit pa kami. Aray ko. Ay! Ayun doon.
Ang hirap naman. Ang hirap, oh. Pero, ay! Diyan kami noon naliligo, naglalaba. Oo. Ay, layo ko na. Walang madaanan. Hanap tayo ng bato. Medyo maganda na rin yung ilog. Last na pumunta kami dito guys, sobrang ano siya, sobrang kukunti yung tubig, tapos sobrang madumi. Pero ngayon, ayan, malinis na. Hmm. Hindi na gaano yung dahon. Kasi nga binabaha, binaha na. Diba? Ang ganda na, no? Kung nalilinis nga lang, kaso mayroon pa siyang mga dahon-dahon. Ayan. May mga dahon-dahon pa. Na kapag binaha uli yan, ma-wash out na. At hindi naman talaga totally nawawala dahil nga araw-araw naman nagkandalaglag yung mga dahon dyan. So, dito naman yung ano ni Father. Ito naman yung ano, yung mga tanim dito ni Father, mga saging. Saging. Tapos may mga alaga si Father dito ng mga manok. Ayan. Dito siya lagi araw-araw nang pupunta. Mm-hmm. Napakita ko sa inyo. Ayan siya. Pansin nyo, mayroon siyang mga, alam niyo ito guys, yung parang ano siya, parang, parang alam mo yun, parang may nakaharang na tanim. Ano ba tawag dito? Parang bunga? Hindi ko alam, halaman? What? Ayan. Hanggang doon yan. Oh. Tapos dito tayo kay Father. At marami siya ditong mga alagang manok. Ayan. Tapos meron siyang mga kakao. Ito yung inaabang, inaabangan niyang mamunga. Kakao, saging. Ay, mga saging talaga yung more on dito. Hindi ko lang alam kung mayroon ng bunga yung mga kakao niya. Tapos ito yung mga manok niya. Ayan, mayroong manok. Maraming ano dito, marami silang, grabe ang pawis ko. Ayan yung mga alaga ni Father. Oh. Mga manok, dyan sila. Ayan, o diba? Malaya lang sila dito. Mm-hmm. Tapos, ayan, marami sila, oh. O, diba? Nakakatuwa, no? Ang dami nila. Sobrang malaya lang sila nakakagala. Talagang, ano guys, kailangan pag papakainin mo sila, pupuntahan mo sila dito kasi wala talagang magpapakain sa kanila pag hindi mo pinuntahan. Ayan, puno ng kakao pero wala pa itong bunga. Tapos, dito.
Meron siyang alagang ano dito, baboy. Ayan. Ano to? May mga manok. Hmm. Ayan, baboy.
May hiramat, may
Ano, bagong panganak lang yan. Manganganak na lang din. Mayroon pa ba doon? So, mayroon din dito sa kabila. Dito si Father nagpupunta pagka umaga, hapon, nagpapakain siya ng... Ayan. Hello! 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 Kumain na kayo? Mm-mm. Kumain na. O, diba? Andiyan sila, babait nila, oh. Tubungin na, day. Day. Tapos meron si Father kinuhang puso. Hmm. Yan. Diba?
Kumain, kumain na tubong dili.
Pakainin mo na. Ikot tayo dito sa ano. Lagi pag binanyaki. Ikot tayo dito sa likod. Ayan, ang dami manok, oh. Diba? Malaya lang sila dito. Hmm. Ikot tayo dito sa likod. Maghanap tayo kung itong kanyang mga kakao ay may bunga na. Hmm. Mukhang wala pa. Nung nakaraan, nandito din kami. Kukuha kami ng saging dito sa likod. Kaso ngayon, wala na atang bunga. Ay, mayroon ng bunga yung ano. Ayan guys. Mayroon ng bunga yung kakao. Ayan. O, diba? Meron na siyang bunga. Ay, day, karasa na pagkarigo dito sa loob. Hmm. Ayan siya, oh. Ito yung inaano ni Father. Gusto niya mamunga lahat. Ay, may bunga na, oh. Diba? Tapos marami kasi, puro kakao ito dito. Talagang inano niya. Niloob niya ng kakao. Lahat ng tanim ay kakao at saging lang. Tapos, yung ilog dyan, guys, dito talaga kami naglalaba. Minsan doon sa baba, yung dinaanan natin kanina. Pero, ayan oh, ang sarap na maligo. Wow. Diba? Try natin pumunta doon. Sige, subukan na.